Sa ano? Huh, Sabi niya, pumunta ka doon sa Virginia. <laughs> Ikaw si Raymond na lang. Bless yung muscle, yung muscle. Huwag mo sa Ramon. <laughs> Ay, si Yuta. Ay, ate, ni ano mo? Ate, hindi niyo ba ate gising mo? Tapos <laughs> ano? Nitesh? Brain. Ay, wag na. Wala <laughs> siguro ibibidyo ko naman have no doubt. Kunwari na personal na natin to. Kala naman siyang video? No, Alay, sure, in it. Yeah. <laughs> yeah.